Inasikaso nila, kasama siya ng mga ibang uh, kapamilya nila na kinuha nila yung mga baka para sa dowry. Kaya yun po ang share ko ngayon para makita nyo kung gaano kadami mga baka. Doon sa mga nakasubaybay sa channel natin, uh, malamang napansin nyo na na si Tangkad matagal nang wala sa mga video ko. Kanina pumasok na. Ang sabi niya kasi, uh, yun nga, nagbakasyon siya. Tapos uh, pumunta sila doon sa tribe nila. Dahil yung uh, kapatid daw niyang babae, ikakasal. Kaya inasikaso nila, kasama siya ng mga ibang uh, kapamilya nila na kinuha nila yung mga baka para sa dowry. Kaya yun po ang share ko ngayon para makita nyo kung gaano kadami mga baka. Ito daw yung naging dowry para dun sa kapatid niyang babae na ikakasal. Kapatid niya sa ama yung babae. Dahil uh, dito naman, karamihan sa mga lalaki talaga dito, maraming mga asawa. At ang kultura nila dito, doon sa mga magiging dowry, paghahati-hatian din yon para doon sa mga kapatid na lalaki. Pati doon sa mga pinsan na lalaki. Meron din mga parte. Ang sabi ni James, doon daw sa mga kapatid niya, sa nanay niya, labinlima daw yung ibinigay sa kanila. Paghahanda naman yon para doon sa mga kapatid na lalaki at mga pinsan na lalaki na malapit na rin mga ikasal. Kaya pinaghahati-hatian yung mga baka. Ganun yung kultura nila dito.
No, ang gadiyan pa.
Ye. Bar, bar, bar. Da ne gwa lega tok da.
Wel lang tiyo ga. Mi ro gwa ke lang tiyo. La da wen la ko.
Ya lam United kan. Aywa. Re janye wut ga. Ja bangar. Ha chin mi la. Mo mor ta wila kan. Nasib. Nasib chen mo dien di an jad kan. <laughs> E mo dien wan le ka kan. Ama ni jo. Anyot.
Ngu mi kala du. E ma chweny ba den wi. Ko ka che pol bi mum ba.
Ong bot kadi kan.
Para kan wa ma ma
Bot kadi. Bot kadi? No wen.
Bangcha.
Bangcha. Go mor pai.
Yan nga palang video na yan, galing kay ah, James yan. Dahil ako, hindi naman ako pwedeng ah, pumunta doon sa mga ganong ah, liblib na lugar. Malayo na yon. Siguro magmula dito mga eighty kilometers yon. Hindi naman kalayuan kung ah, maganda yung kalsada. Kaya nga lang doon, ah, hindi ayos yung kalsada doon. Nung nagbibideo nga pala ako, merong dumating na isang ah, kaibigan ko. Ah, nag-notified na daw yung mga kung sino-sino yung mga tatanggalin doon sa grupo nila. At ah, malungkot nga eh, nakakaawa dahil siya daw mismo kasama. Madami daw dito daw sa yung mga direkta nga W F P, madami daw. Doon sa grupo namin, ah, nabanggit ko na doon sa mga nakaraang video, anim yung ah, tinanggal. Pero dito daw sa loob, marami daw talaga. At ah, yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Ah, sana po nagustuhan nyo rin yung sinare ko ngayon. At ah, maraming maraming salamat po doon sa mga laging nanonood ng mga ina-upload ko. Hello James.
You have a brown hair, ah?
New style.
New style.
It's called new style. I'm co-
When did you color that one?
One month ago.
One month ago. When you go to Juba?
Yeah, before I go to Juba.
Ah. Ah, you said before uh, you use uh, urine of cow. Did you use that one there or uh, no?
Sometime I I, I use to so that it can remain yellow.
That one, that one. What did you use?
This one, yeah,
Dye. Dye. Not the urine of cow.
not urinate because urinate of cows need a lot of things, and they are not here in. Uh, so I need to
You don't like the smell or what?
no, not smell.
<laughs>
You can wash it with uh, soap if you don't need smell.
But some are using that one, huh?
Soap.
The urine of cow to color the hair. Ah.
You just put like this.
Okay. Another style, ah.
You wash.